Wake up in the morning feeling like P. Diddy.
Hey, what up, girl?
Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city.
Let's go.
Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our blowing
Handa na ba ang almusal?
Sandali na lang, anak.
phones.
Di bale na lang. Ano yung baon ko?
Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight.
Nay, walang palaman. Wala eh.
Ito lang.
Pasensya ka na, anak ha. Ayan lang nakayanan eh.
Ay, kuya, kuya, sandali. Tuturuan mo na ba ako mag-bike mamaya?
Next time na lang.
Pero sabi mo, tuturuan mo.
Next time na lang eh. Ulit mo rin eh.
Pero sabi mo eh.
Uy, uy! Uy, kailan dito?
Bakit ka nagpatalo kahapon? Sayang na tuloy yung pusta namin.
Alam mo, pusta ko. Tatlong daan. Roger.
Ha! Kasi nagpatalo, Jer.
Hindi ko naman kasi may Siri yan.
Good morning, class! Good morning, Sir Sanchez. Mabuhay! Take your seats. Mister Fernandez!
Yes, sir.
Tanggalin mo yung sombrero mo. Okay, class. Nais ko sana ipagbigay alam sa inyo na meron kayong bagong classmate. Nag-transfer siya over the weekend at ngayon siya papasok. Please, welcome nyo, Angel May. Pakilala mo sarili, Angel.
Uh, hi everyone! Ako si Angel May, Nag-transfer ako dito para sa parents ko.
Sige, May, maupo ka na.
Ah, excuse me po. Baka si Dada. Excuse me, pwede, pwede ka po dito?
Kung aking sasabihin ang laman ng damdamin, pinipilit
If an angle is, the, is of the form one hundred eighty degrees plus minus thirty degrees, its coordinates are plus minus. Mister Fernandez.
Sana'y hindi
Mister Fernandez!
Yes, sir.
Can you tell me the value of the tangent forty-five?
Um,
Bobo.
One, sir.
Okay, sit down.
Thank you, sir.
If an angle is the form, its coordinates are one
half.
Na masilayan ka at marinig man lang ang tinig. Laging bukas ang puso ko upang ibigin ka. Laging wagas ang aking pagtingin.
Hoy, May, thanks pala kanina.
Ah, wala yun. Ano pala name mo?
Ako si Lloyd. Saan ka nga ba nakatira, May?
Sa malayong lugar.
Gaano kalayo?
Sabihin na lang natin, malayong malayo.
Bawal talagang sabihin. Eh di, pwede ko bang malaman kung may boyfriend ka?
Ha? Ala! Naku, Lloyd, sorry kasi.
Sige na.
Ano ba, Lloyd? Tumayo ka nga dyan. Nakakahiya.
Bigyan mo lang ako ng isang chance. Isang chance.
Nakakainis ka. Tumayo ka na nga dyan.
Nice, Lloyd.
Wala kasi.
Hi, Lloyd.
Hi, girls. Kumusta na kayo?
Ewan ko sa'yo, Lloyd. Sa tingin mo, kamusta kami after mo kami paglaruan?
Teka, teka lang. Ano sinasabi niyo?
Baka naman di mo maalala. Gusto mo ipaalala namin?
Nakapagdi ka lang naman sa akin dahil sa pag-istorbo ko sa pagdodota ko.
Pat?
At sinabi mo sa akin, bakla ka, at kinabukasan, may kalandian ka na agad.
Ito ba yun?
Ako naman ang iniwan mo dahil pinagpalit mo sa mga wala mong kwentang barkada.
Mukhang wala.
At ako naman, ginamit mo para tumaas ang grades mo.
Okay, okay. Ano bang kailangan niyo?
Kaya naman namin, layuan mo si May. Naiintindihan mo ba? Alam naman namin may gusto ko kay May eh.
Oo na lang.
At kayo, anong tinitingin-tingin niyo dito? At ikaw, gusto mo rin maging ex?
Uy, May.
Oh, Lloyd, bakit?
Sabi mo, bibigyan mo pa ako ng isang chance.
Chance? Ay, oo nga pala, no? Bibigyan ko pa kita ng chance. Ah, sige, lista mo to mga to. Una, gusto ko turuan mo mag-bike si Mika. Then, yung pangalawa, kailangan mong magtanim ng halaman, tsaka pag namulaklak na siya, pakita mo sa akin. Then, yung pangatlo, kailangan mo maghanda para sa darating na test natin sa math. Kailangan makakuha ka ng mataas na grades. Okay? Sige, Lloyd, mauna na ako ah.
Teka, teka. Hatid na kita pa uwi.
Ano? Ay, hindi pwede. Sige, sige.
Ha? Teka!
O ano, kamusta ang klase?
Basta.
Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeams. Through the
Mika! Mika!
Po.
Gusto mo ba turuan kita mag-bike?
Kailan po, kuya?
Bukas na ng uwian.
Sige, kuya. Thank you! Thank you, thank you talaga, kuya. Thank you!
Aray! Sige na nga!
Sorry.
Sige.
Thank you talaga, kuya.
Uy, Carlo! Kumusta ka na?
Huwag mo akong guluhin, Lloyd.
Pwede bang humingi sa'yo ng pabor? Papaturo sa'yo ng math.
Papatawa ka ba?
Seryoso ako! Di na kita bubulingin pag tinuruan mo ko ng math.
Promise?
Promise! Totoo yan!
Sige, pag-iisipan ko.
Yes! Salamat! Ito.
Ano yan?
Di mo alam, akin yung kamay mo.
No way! Di ko tuturuan ang unggoy na yan.
Ano ka ba, Carlo?
Ang dami niya kayang kasalanan sa atin.
Oo nga, mahilig ba kaya naman bully?
Paano ba yan? Ayaw nila. Sige na, promise. Titigilan ko na yung pambubuli.
Tumigil ka dyan. Bakit mo kinabog yung pinto? Saka bakit hindi ka naka-proper uniform? Tignan mo yung rubber mo. Tignan mo nga yung uniforme mo. Ibotones mo yan. Sino ba teacher mo? Anong pangalan mo?
Lloyd po, hindi na po maulit. Paano ba yan, Gab?
Simple lang yan, Lloyd. Makinig ka sa akin. Bali ito, siyempre, kailangan mo muna yan. I-factor mo muna siya.
Well, Lloyd, papasolve ako sa'yo.
Madali lang to, kaya kaya mo yan.
Yan, sir. Gab, tama ba yung sagot ko?
Lloyd naman eh. Ano ba yan? Pinagagawa mo, seryoso to. Kaya kung kasi umayos ka, gusto ko makapasa. Alam mo ba mag-factor?
Oo.
Ah, ano ang factor ng four?
Ikaw muna.
Two?
Two. Ah, two, tama ba?
Ah, bale yan. Ito, pag nakita mo na yan, bale ito yung formula. Yan. T x squared over T x one is equal to K one over
Paano ba mag-bike?
Sige, gusto mong maturuan, Nina?
Sige.
So, papakita ko muna o ipapakilala yung mga parts ng bisikleta. So, dito muna tayo sa tabi. Sige po. Sa una, itong
Pero para sa'yo, ako'y magbabago kahit mahirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo. Handa akong magpakatino, laging isipin. Lahat ay gagawin basta para sa'yo.
Hey! Ano yung halaman na binigay mo sa akin?
Di ba sabi ko sa'yo, baby, mapakita mo sa akin yan kapag may bulaklak na?
Ay, ganun.
Ay, May. Ginawa ko na pala yung pinapagawa mo sa akin kay Mika. Yung ano, papaturo mo mag-bike. Teka, paano mo nga pala nalaman yung tungkol sa amin ni Mika?
Secret! Basta, pakita mo sa akin mamaya.
Sige, sige. Promise yan.
Promise yan ah.
Anong nangyari sa'yo?
Kasi, nakakabobo na.
Ay, naku, grabe. Pangit ng babae yun. Akala mo artista, te.
Hindi maganda tayo. Famous, famous.
Ay, naku, naka-makeup lang ang ganda na.
Ay, naku, hayaan niyo yun. Famous na eh. Gumagaya sa akin, ako na naman famous eh.
Ay, day, ikukumpara mo yan sa halaman. Mas maganda pa halaman sa kanya.
Oo, tignan mo, green na green.
Oh, diba? Mukha niya, day, di makikita. Uy, girls, alam niyo ba, ito yung ibibigay ni Lloyd kay May.
Oh, talaga?
Ganda naman. Sarap si Ryan.
Alam mo, ang ganda nito eh. Pero dito maganda pag ginanito natin.
Ginagawa. Dapat pinipitas-pitas yan.
Alam mo, mas maganda nga ito. Binibigay pa sa kanya. Tapos, Tapos ginagano rin sa mukha niya.
Binibigay sa kanya. Para siyang
Ay, naku, tapon niyo na nga yan.
Tapos na yan. Tapos na yan. Pero tanggalin mo daw, tapos isipat-sipatin mo na yan. Para yan.
Sige pa!
Para kamukha na nilang dalawa. Tama yan. Baka baka pa. Sabay linis mo yan, ah. Okay.
Pasok.
Kuya, tuloy pa po ba tayo magbike?
Sige, tuloy tayo.
Handa ko na lang yun.
Kuya, di pa ako ganong sanay. Baka mahulog ako.
Okay lang yan. Sasaluhin naman kita eh.
Talaga?
Oo, promise. Sandali lang naman. Papakita ko lang to kay May.
Kuya, sino si May?
Ayun oh.
Hi, Lloyd.
Hi, May.
Hello po.
May, ito si Mika, yung kapatid ko. Tapos Mika, siya naman si May, yung sinasabi ko.
Hi.
Hello po.
Ano, Mika? Marunong ka na magbike?
Medyo lang po, pero hindi pa po ako gaanong sanay.
Ako nagturo dyan.
Sige nga, tignan natin. Wow, ang galing naman ni Mika magbike. Nga pala, mataas naman yung nakuha mong score sa math.
Kaso nga lang, hindi mo nakuha yung gusto mo.
Pasensya na, May.
Kuya!
Talaga, akalain na.
Kuya, kuya, kuya! Kuya!
Ano nangyari?
Kuya! Sumemplang ako!
Sabi ko sa'yo eh. May pahawak nga.
Sige. Ah, nasira yung brake!
Okay lang yan.
Mm. Mm. Mm.
Itong band-aid oh.
Kuya, masakit! Mm. Kuya, kasi yung brake nasira po.
Masakit pa rin ba yung tuhod mo?
Hindi naman na po gaano. Okay na po.
Ah, Ika, kung okay lang sana, pwedeng mauna ka na?
Okay lang po.
O sige, thank you.
Bye-bye, kuya. Una na po ako. Bye-bye, Ate May.
Bye-bye.
May, counted pa ba yun?
Pasensya ka na, Lord, pero hindi kasi yung counted eh. Sige, Lord, mauna na ako ah.
Sige, May.
Nga pala, alalahanin mo may test tayo bukas ah.
Pero para sa'yo, ako'y magbabago kahit mahirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo. Handa akong magpakatino, laging isipin. Lahat ay gagawin basta para sa'yo.
Okay, class, this is a fifty items test with the multiple choices. Malalaman niyo yung score niyo mamaya rin. Okay, get one and pass.
Hindi ikaw yung tipong niloloko at hindi naman ako yung tipong nagseseloso. At kahit sulit sana sa'yo ang kasalanan, lolokohin lang kita. Kaya kung pwede, wag na lang dahil ayoko nga masaktan
Alright, stop! Pens down! Exchange papers.
Hindi ako santo, pero para sa'yo.
Number one. Class, do you want to know your score?
Yes, sir!
Ayos lang. Angeles, seventy-six. Baldomar, eighty-five. Rico, seventy-nine. Cruz, eighty-nine. Garciza, eighty-three. Eva, ninety. Fernandez, eighty-eight. Class, you may take your break.
Yes.
Your break.
Okay lang yan, Lloyd. Mataas naman nakuha mo eh.
Lloyd, sasamahan mo ba ako mamaya sa simbahan?
May pag-asa nga kaya ako kay May? Hindi ako nakakuha ng ninety sa math. Di pa rin marunong magbike ang kapatid ko. At hanggang ngayon, hindi pa namumulaklak ang tinanim kong halaman. Suko na ako kay May.
It took one look, then forever lay out in front of me. One smile, then I died, only to be revived by you. There I was, thought I had everything figured out. Goes to show just how much I know about the way life plays out. I take one step away.
Good morning po.
Good morning din.
Si Lloyd po.
Sige, mamaya na. Tatawagin ko na lang. Upo muna kayo dito. Lloyd, nandiyan yung mga kaibigan mo.
Lloyd, mauna tayo. Mauna na kayo. Sige na ako.
Sige, sunod ka. Bibihis ka lang ba? Sige, sige, sige. Kaya ka namin dun sa court, ha?
Sige.
Nay, mauna na ako.
Ay, sandali lang, Lloyd. Yung halaman mo, nakalimutan mo.
Paano? Paano? Ano? Ha? Anong ginawa mo?
Pinaraw ko rin dyan sa labas.
Thank you, Nay. Thank you talaga, Nay. Thank you, thank you.
O, sige.
Opo.
Sige, mag-ingat ka.
Hey! Nagawa ko. Nagawa ko. Nagawa ko. Nagawa ko mga task ko.
Alam ko namang magagawa mo sila eh.
So, Ibig sabihin niyan, pwede mo nang ligawan.
Sorry, Lloyd. Sabi ko ligawan. Kailangan, di mo ako pwedeng ligawan.
Hindi kita maintindihan.
Maiintindihan mo rin. Goodbye, Lloyd.
Bye.
Patunayan mo naman ang personalidad mo sa pagbabaka.
Ano sinasabi mo?
Good luck, Lloyd.
Sana'y di na lumisan pa, di ko yata makakaya. Ang di ko na makita pa, pagtitig mo sa aking mata. Naliligaw pa ng landas, maganda ba kaya bukas?
May?
Sampak mo ay pag-ibaklas, makasama
Sino? Sino, May? Yung sa school, si Ben.
Hindi, class natin.
Hindi kami napansin eh.
Kaya nga.
Naalala niyo ba si Ben? Sino yun?
Anghel sa lupa, mananatili ka. Di na hayaang lumipad at iwan ako.
Anak, anong problema?
Sa lupa, nahuhumaling na.
Basta po, Nay.
Naiinis na ako sa iyo. Bakit mo ba ako ginaganito? Ikaw ba ay naguguluhan sa aking tunay na nararamdaman sa iyo? Ano pa bang dapat na gawin pa
Nay, para sa'yo.
sa aking
Para saan yan?
Para sa lahat.
pananamit at pananalita upang iyong mapagbigyan pansin aking paghanga at pagtingin sa iyo?
Para sa lahat. Salamat, anak. Uy, nanay. Para po sa akin, nanay.
Nay, ito na po kami.
Sige po, nanay. Ingat kayo.
Huwag mo na
Sige po.
Sige.
Hindi ba talaga naaalala si May? Ulit? Sino ba yun?
Di namin kilala yun.
Bali na nga lang. Malayo ba namin sa... Talaga? Oo, ito. Kaya ko na to. Wala. Marami ko kaya.
Din eh.
Tayo.
Tayo.
Tara na, Loy! Sige, mauna na kayo. Sige.
With a smile.